Lakad na.
Dalawa akin.
Bisa mo.
Ah, dalawa na sa akin.
Lakad.
Aray ko!
Saan ka punta, Bet? Hinado na. Maraming basurahan. Ayun o, basurahan o. Ayun o. Uy, ito o. <laughs> Nakikitapon ka ng basura. Paalam ka ba? Sinab- Nagsabi ka ba na magtatapon ka ng basura? <laughs> Saan ka galing, Bed?
Wala.
Hmm? Saan? Ay, lakad. Lakad.
David, David.
Lakad, Bebet, oh. <laughs> Ada bida, ala, ala, ala kalib, ah. Ala kalib.
Huh?
Saan si Kalib? Hmm?
Ano?
Saan? Wala naman dun eh.
Ah, doon ata sa ila.
Sa bahay nila.
Alam ko bahay nila eh. Oo. Alam ko bahay nila eh.
Dali.
Hindi pa rin bahay nila.
Dali, lakad. Hmm. Galing bata ah. <laughs> Galing bata ilag ah. Lakad. Tingnan mo baka may mga tae ka maapakan dyan. <clears throat> Hmm. Dali.
<coughs> Ganda bahay nila, oh.
Mamura ng cellphone ko, sobrang lakas na rin eh.
Ay, dali. Daanan kayo ng motor yan. Di kayo daanan ng tao yan. <laughs> Papasukin mo si Britney, ha? Pinalabas mo eh.
Saan?
Pinalabas mo kanina eh. Inunahan ka na paglabas eh.
Ah, aso?
Oo. Di ba si Britney yung aso mo? Ayun oh, nanliligaw ng pusa oh. Buksan mo pinto.
Hey! Papasok ko na aso!
<laughs> Pasok na, pasok na. Ah, diba? <laughs> Ang ganda ng luna. Oh, lumabas na naman. Bag